Huling nanalo natin si J R. Ayan ha, baka alam nyo. I-hide muna natin siya. Oh, hide na siya. Wala na siya. Hindi na siya kasali. Ang huling mananalo ng ating um, Dudes Clothing Limited Edition, walang iba kundi <laughs> si Ayan na. Mekos-mekos na natin ha. Ayan na. Walang iba kundi si Ryan Panes! Congratulations sa'yo, Ryan. Ryan Timothy Panes. Yan, congratulations.
Kung tingin mo sa sarili mong walang-wala ka na, dapat lalo kang tumapang kasi ikaw lang mag-isa. Kung ikaw ay nadapa, dapat ay bumangon ka. Tandaan mo, buhay ka pa, kaya meron ka pang pag-asa.
Di pabulong sa dusa't luhay may lunas ako'y aahon, babangon, laban pasulong.